Hi mga kapilingon, di ako sa akong mother oh. Pagsugod ko nun si Jag Bisbis sa alas tres sa hapon, human si Jag alas sais sa gabi eh. Oh. <laughs> Oh, hapon.
Hapon.
Oh, ang dugaya man kay oh.
Dagana man. Hinay tubig.
Kutob dito sa tumoy.
Niwasa.
Kutob dito. Naani sila'y batungan, ah, kalabasa, pipino, talong, daghan.
Nay kubasa di para mo po.
Naaran man daining mga kwarta din sa kajutaan.
Ang aho ubang
Di di ingog ka usa ra bisbis mauna na.
maugaman.
Balik-balik kung di gajud.
Oo.
Mas lami gajud magtanom og duol og suba no. <laughs>
Asa man suba ro nang igidong ko na.
Nindot magtanom og mga ingani ba og kanang duol sa suba, duol sa sapa.
Suba. Kay mo sanggap laman dito asa ko na power pump.
Hmm, arang ugaha oh. Grabing huwawa karon oy, summer na malagi.
O ba, Len, agamo bang Dora kay five thousand kino ang among kuan.
Hmm. five thousand na?
Oo. Ya, ang among kay dito nila di kay twenty-six K na.
Arang inita oh. Tapos ang stepfather oh. Nagmower.
Len.
Hmm. Ah.
Nanay among kuan Len, unsa man Len, nagkuan na ni sa ano? Ang pa man.
Wa pa na oy.
Total ang kuan no. twenty-six dollar na Len.
Wala pa lagi na.
Wa pa na.
Hmm. Og na naman mo yung, og na na mo yung monetization.
Na iman
Dali ra wa pa, star pa man na injo.
Monetize na bisa mi tanan.
Wa pa oy, wa pa ganay bonuses injo ang monetization.
Na na lagi.
Star ba na open?
Gahapon mo, gahapon ito. Muro gahapon Len. Ani pa jam kandari. <laughs>
Ano nilang trabaho kada adlaw, wa na laman sila naninda. Madyo pa ni kay way <laughs> way utang kuno.
Na, wa nay choice nga mo lakaw ka.
<laughs>
Wa nay choice mo lakaw.
Oo. Madyo man eh, oh. Basta magkinugi.
Enjoy kanunay Golden.
Basta magkinugi lang magbisbis. <laughs> Pastilan jud og di bisbisan mga kapilingon na ambot na laman, nanguga na in town.
Way bunga. Way bunga.
Manguga gajud nino, manguga.
Hinay lagi oh, iniwasa unta ah, hinay.
<laughs> Manguga gajud og di bisbisan.
Di, way bunga.
<laughs>
Mangudiyos.
Mura ra bas tawo ba og di bisbisan manguga.
Lindog. Digasto ang garden na ho.
<laughs> Bitaw mga kapilingon.
Ha?
Mao man na ilang garden dool sa kalsada no. Oh, nara ilang bahay dira oh. Pero mas nindot jud nga ni mag-garden ka duol og tubig kay awa nawasa ni inyong gikuan.
Iniwasa ang tubig na mo, guys.
Nay dakuha kag barinos tubig.
Iyo! Hapit ang eight hundred. Sa kabuwan na.
Mm.
Kuha, kay, kuha man kay.
Pilon-pilon man pud na inig harvest na.
Ha?
Inig harvest pilon-pilon ra nang eight hundred.
Oo, basta na bunga. Buhay bunga na, pagkuha pag-abono.
Mm, basta kugihan gajud. Aw kana kayon ko gibungay ni ninyo nay. Gi maware ni tanan di.
Aw, ira, gasto gasolina.
Kuya nog mga putol.
Gasolina.
<laughs>
two hundred ano, two hundred sa nay.
Kuan. two hundred ang galon.
Mm. Human naman nila gi-harvest manang murag wa na kaayoy bunga. Ning ari lagi mi kay manghits unta mi ba bisag mga reject reject ba. <laughs>
Wa naman say way bungas tawong singko kilos ra.
Ah.
Ang amo nakuha na itong kuan.
Ja, di na laman kayo, hurot-hurot na.
Wa na len. Do na kuan gisprehan pa nga ko
Napa mo'y katong inyong watermelon ay.
Wa na.
Kalabasa.
Wa na nay kubasa dabong na daw. Gaba sa Ginoo pagkumo.
Kausa ra ito harvest.
Dito?
Ang kalabasa ninyo.
Ah, ginawiran man gani oh.
Di ba ang kalabasa wa na kausa ra to ninyo harvest?
Kadaghanan.
Aw.
Hindi mo pa kanunay mo mare.
Pero kani gadyong tawong nay no kay taong mo'y halos kada kuan.
Taon. To kadlaw harvest. Sa kasimana katulo mi harvest.
Kada tulo ka adlaw? Ha?
Sa usa ka semana katulo harvest.
Oh.
O karon di na mo ni harvest kay giod.
Sa one week, three times ni sila mag-harvest di ay.
Giod man.
Mm.
Kay gipasagdan man namo kay wa may ipalit og ang kuan. Palit og spray. Ija eight hundred twenty pong spray.
Di pud lalim mag-alaga og mga ingani no.
Murag bata.
Mura pog bata og di nimo amumahon og di pud nimo kuanon na pangudlon man. Di di ka maghaling-haling pud diri nay.
Haling mo na sige maghaling ko to agi kapoy ko. Kanunay
Mm, mura ra pud ni jag bata og di tarong og amuma.
maglantugi naman gani ni.
<laughs>
May ko sa sige lang kag vlog da ingna ko ngari.
Nanay madyo gani kay kugihan po ni sila. Wa na ni sila naninda, daan na sila nagtanom-tanom na.
Na, konsumisyon pug kag tinda bugo. Klaro.
<laughs> Madyo pa'y magtanom kuno. Makakaon pa ka gulay, makakwarta pa ka.
Kuan kamoy una kuya.
Di ba? Double purpose. Aw!
Kamoy una pili sa baboy. Nangita ra ba tong lawon si bungo? Nganhit.